Bebang, wag mo na lang galawin yung pansit. Bigyan na lang natin si nanay, pati nanay mo. Maghati sila. Ate, pwede daw pong humingi ng plastic. Ibabalot daw to ni Prencess. Yahoo! Uy, Bebang! Aling Sonya, Mateyo! Saan ka pupunta? Pauwi na po ako, galing school. Ganon? Gusto mo bang sumama sa akin? Saan po ba kayo pupunta? Kakain tayo. May masarap daw na kainan dyan sa tapat ng school nyo. Ano yun, Aling Sonya? May libreng pagkain? Uy, Prencess! Andiyan ka rin pala? Si Prencess, nakaamoy ng pagkain. Sama ka sa amin nila, Bebang. Kakain tayo. Libre ko. Sige po, gusto ko yan para mabusog ako. Tara na, lakad lang tayo. Bilis! Ayan, dyan tayo sa taas kakain. Team Kainan! <laughs> Oo, sa Team Kainan. Masarap yung pagkain nila dyan. Tara na sa taas!
Let's go! Kakain na tayo!
Bilisan mo na, amoy ko na. Ayan, nandito na tayo sa Team Kainan.
Hello po, Madam Sonya. Welcome to Team Kainan.
Salamat po sa pag-imbita niyo sa akin dito sa Team Kainan, sa restaurant niyo. Ang ganda-ganda pala.
Walang anuman yan, Madam Sonya. Welcome na welcome po kayo sa Team Kainan.
Kasama ko pala sila, Bebang Prencess Mateyo. Gusto nilang kumain dito. Hello po! Hello po!
Mag-order na po kayo.
Alam ko naman na masasarap yung mga pagkain niyo dito. Bigyan niyo lang ako dito para sa tatlo.
Ganun po ba? Sige po, ipe-prepare lang po namin ang mga pagkain ninyo.
O Bebang, Prencess, kayo nang bahala dito. Punta lang ako ng palengke. Antayin niyo na yung pagkain niyo, ha? Opo, Aling Sonya. Ako na pong bahala kay Mateyo. O babalikan ko kayo dito mamaya. Mateyo, dito ka muna kila Ate Princess Bebang mo.
Apa, aling sonya?
A few moments later.
Ito na po yung pagkain ninyo.
Wow! Ang dami, Bebang! May pa-juice pa! Prencess, tignan mo yung pansit, oh! Napaka-special! Ang daming sahog! Nakakatakam! Hindi kasi ganyan magluto si nanay, eh. Bebang, ano pang inaantay mo? Kumain na tayo! Tignan mo si Mateyo, oh! Kumakain na! Ang sarap-sarap naman ng adobo nila. Tamang-tama, favorite ko to.
Ang sarap ng pork chop, ang lutong. Bebang, wag mo na lang galawin yung pansit. Bigyan na lang natin si nanay, pati nanay mo. Maghati sila. Ate, pwede daw pong humingi ng plastic. Ibabalot daw to ni Prencess. Hello po! Welcome sa Team Kainan! Dito lang po yan sa tapat ng San Jose Elementary School, GMA Cavite. Mura na, masarap pa, kaya hindi kayo magsisisi. Thank you po ate! Maraming maraming salamat po sa Team Kainan. Nabusog po talaga ako.
Walang anuman, Bebang. Salamat sa pagpunta. Balik kayo ha.
Tara na, Prencess Mateyo! Mukhang nalimutan na tayo na Aling Sonya balikan.
Hindi pa ako tapos ate Bebang.